Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa patuloy na paghabol at pagbakbak ng Israel sa kanilang kalabang Hamas, ay isa-isa nang nakukorner ang mga ito pati na mismo ang kanilang mga matataas na lider. Kamakailan lang ay sabay na natodas ang limang lider ng Hamas nang ito'y ma-airstrike ng I D F. Ngayon naman, base sa report ng Mossad at inilabas ng Hindustan Times, ang spokesperson ng Hamas na nakabalot ang buong mukha at mata lang ang nakikita na palaging nasa video ng Hamas na kinilalang si Abu Ubaida, ay napaulat na sugatan raw ito matapos silang salakayin ng Special Forces ng I D F sa loob ng Khan Yunis. Kaagad raw na dinala ng Hamas ang kanilang tagapagsalita sa Nasser Hospital para magamot. Anim sa mga kasamahan ni Ubaida ang nayari nang sinubukan nilang ipagtanggol ito sa mga umaataking Special Forces ng Israel. Bantay sarado raw ng Hamas ang nasabing hospital habang ginagamot ang kanilang spokesperson sa basement. Nobyembre twenty-three pa ang huling labas ni Ubaida sa kanilang video na pinopost sa internet. Puro text messages na lang daw ang naipopost ni Ubaida matapos ang November thirty na appearance niya sa video nila. Pero natigil na rin ang pagpo-post nito noong December eight ayon sa Mossad ng Israel. Hindi man raw nakikita ang mukha ni Ubaida sa mga videos pero natukoy na raw nila. Ito raw si Ubaida pag wala siyang balot sa mukha. Ang totoo niya raw na pangalan ay si Kadifa Aklot. Ngayong alam na ng I D F kung saan ginagamot si Ubaida ay panahon na lang ang makakapagsabi kung sila ba ay magsasagawa ng misyon para pasukin ang ospital at dakpin o likidahin si Ubaida. Matagal nang sinasabi ng mga opisyal ng military ng Israel na bilang na ang mga araw ng mga lider ng Hamas at siguradong darating daw ang araw na sila'y madadakip o matutudas. Pero malamang sa malamang ay todas talaga ang kahihinatnan nila dahil sa pagdinakip ito at ikinulong ay siguradong magsasagawa ang Hamas ng pandudukot sa mga sibilyan o sundalo ng I D F at gagawing pamalit para palayain ang mga opisyal na nasa kustodiya ng Israel. Patuloy na binabakbakan ng I D F ang timog na bahagi ng Gaza dahil ayon sa kanila, doon lumipat ang mga hinahabol nilang Hamas mula doon sa hilagang bahagi ng Gaza. At doon din daw sa lugar ng Khan Yunis nagtatago ang mga lider ng Hamas, kagaya ni Yahya Sinwar. Naniniwala ang I D F na nasa kailalim-laliman ng tunnel sa Khan Yunis nagtatago itong si Sinwar dahil sa pareha niyang lider ng Hamas ay mayroon daw kakaibang tunnel na ginawa para sa kanila Determinado ang I D F na matunton ito at madakip kung hindi ito matodas sa labanan. Isa sa mga pamamaraan ng I D F para mabawasan ang mga nadadamay ng mga sibilyan sa kanilang opensiba ay nagpapakalat sila ng mga leaflet sa buong Gaza na may nakasulat na instruksyon para sa mga sibilyan kung saan ang dapat nilang puntahan na lugar kapag sila ay lumikas. Tuwang-tuwa naman si Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nang sinuportahan ng Estados Unidos sa pamamagitan ng pag-reject nito sa planong humanitarian ceasefire. Ayon daw sa Estados Unidos, Hamas ang nagbibenepisyo sa ceasefire na nangyayari. Pinaalalahanan lang nito ang Israel na dagdagan pa ang kanilang ginagawa sa pagprotekta sa mga sibilyan para hindi ito madamay sa kaguluhan. Ayon sa mga leaders ng Palestine, wala raw ginagawang Israel para pababain o pigilin ang pagkakaroon ng mga casualties sa panig ng mga sibilyan. Mukhang gusto pa raw ng Israel na maraming mga Palestino ang nayayari sa tuwing nagsasagawa sila ng paborito nilang airstrike. Ayon sa mga nagtatrabaho sa ospital, wala raw pili ang I D F kung bumira ng target. Mapahospital man o ambulansya ay wala silang pakialam. Umabot na raw sa labinpitong libo at pitong raan ang mga buhay na nautas simulang nagsagawa ang Israel ng kanilang operasyon sa Gaza. forty porsyento sa bilang ng mga nayari sa operasyon ng Israel ay mga kabataang nasa edad labing-walo pababa. Sa dami ng mga bala na ginagamit ng Israel sa kanilang operasyon ay kailangan nilang ma-replenish ito kaagad at walang problema ang pagkaroon ng mga bagong bala dahil noong Sabado lang ay binaypass umano ni Biden ang Kongreso para agarang maaprubahan ang pagpapadala ng mga bala sa Israel mula sa Estados Unidos. Hindi lang Israel ang gigil na gigil na tapusin ang Hamas sa loob ng Palestine, kundi pati na rin mismo ang Estados Unidos. Hanggang saan aabot at kailan pa kaya matatapos ang pagbira ng Israel sa kalaban nilang Hamas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.